Hello, hello, hello! Halika kayo dito guys, dito sa Madinat Zayed Night Market. Kung namimiss mong kumain ng street foods at gusto mong kumain pero hindi mo alam kung saan, andito lang yan. Puntahan mo dito guys kasi dito din kami galing at sobrang sarap. Alam mo yung feeling na parang nasa Pilipinas ka na lang din kasi yung mga gusto mo ay andito. So yun na nga, bubungad sa'yo, may nakaha, may nakaabang. Ayan si kuya nakaabang sa amin kasi meron po kami nakikitang tatlong nagbebenta dyan ng mga street food. So si kuya nasa harapan, so inayaya niya kami dito sa carnival. O, ayan. So mamili ka lang dyan guys, madaming choices po kung ano yung gusto mo. Marami, meron silang grilled isaw, chicken isaw, wings, feet, ass, head, gizzard, liver, skin, neck, chicken barbecue, beef, at kung ano-ano pa. Ilalagay ko po sa last ng video ito yung menu nila para may idea din po kayo kung magkano at ano yung pwede mong orderin sa kanila. At yun na nga guys, dito nga kami umupo malapit sa fountain kasi nga ang init ba naman kasi. Kasi summer dito ngayon sa Abu Dhabi. So ito guys ha, kung ikaw ay nasa Abu Dhabi, so dito lang to sa Madinat Zayed Shopping Center mismo. Ayan. So while nag-aantay kami guys, ayan. So tinitingnan tingnan ko kasi ngayon lang din ako nakain dito pero sulit na sulit guys kasi feeling mo nasa Pilipinas ka lang. Oh, ayan yung mga in-order namin. May kwek-kwek, may squid balls, at kung ano-ano pang mga balls. <laughs> At syempre, ayan, ako ay mahilig sa isaw. Kaya inuna kong kainin yung isaw. Ayan. Sarap na sarap ako dyan. At saka grabe yung sauce nila guys. Oh, bumabaha po ng sauce. Ang dami-dami nilang pinaglalagay o nilalagay sa mesa nyo na sauce. So mamili ka na lang kasi iba't ibang klase ng sauce ang ibibigay nila sa inyo. So ayan, lafang. At saka meron din silang rice guys kung gusto mo din ng mag-order ng rice. Kasi kami nag-order din kami ng rice kasi ginawa namin itong hapunan talaga. <laughs> Ayan, tinikman ko din ang kwek-kwek nila. At syempre, yung pinakamasarap guys, yung melon shake juice nila. Ang sarap. five dirham lang po yan. I-try nyo po guys, sobrang sarap yan. At meron din naman silang halo-halo, ice crumble, mais con yelo, saging con yelo, at kung iba-iba pa. So ayan na nga, habang palate na po yung oras, dumadami po yung tao, pero kami ay patapos na. Pakicheck na lang po yung menu nila at price list. Thank you so much. Bye-bye!